Hello, good morning guys. Meron na naman akong ipapakita sa inyong mga kakaibang klaseng mutya sa kalikasan. Ito ay mutya ng lampinig. Mutya ng lampinig nagiging bato. At ito. Tagal na. Napakagandang klaseng bato na nakaikot yung ano, yung yelo. Yung klaseng bato guys. Mutya ng lampinig. Malaki. Corals, sidlak ng araw. Batong uling. Ito kakaiba itong bato ng uling na to. Kasi pag ginaganon mo siya, may mga ano, parang mayroong bildo. Batong uling. Parang may bildo, oh. Tingnan nyo guys. Yung batong uling, oh. Parang may halong gold. Ito. Batong uling yan guys. At itong yung parang itlog. Hindi po ito pebbles. Ibang klaseng bato. Lingin siya. Parang liso ng langka. Yel. Lingin lang. Napakagandang klase. Parang itlog. Lingin siya nga klase nga kun. At ang aking yung kahoy na pakubol. Nakuha ko yung ano, yung mga gamot niya. Napakagaling.
Maganda yung mutya ko, guys. Thank you for watching, guys. Huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube for more video. Para palagi kayong updated sa mga video ko na i-upload. Thank you for watching, guys. Have a nice day to everyone.